Guys ng sukat doon sa pagkakabitan ng amba ng two fifteen galing sa pinakang baba na alas na asinta. Paano nga ba mag-layout ng bintana? So ganito lang guys, yang kasimple. So bago tayo guys magsimula guys, pakipindot naman yung subscribe button sa may bandang baba at paki-like na rin at i-share mo na rin para mas marami pang makaalam dito sa video ito. So ililibil na natin siya guys, galing doon sa may kinuha na natin sa mga yamba, tsaka, tsaka natin dadalhin dito sa may bintana. So ang lapad nga pala guys ng bintana na to ay one twenty yung height niya, tapos yung haba niya naman ay two meters. So panoorin nyo na lang guys itong video na to hanggang dulo. So sana makatulong, makatulong itong video kong ito sa inyo. So sana guys, paki-like naman, paki-share na rin, at paki-subscribe na rin. Malaking tulong na yan sa amin guys na mga baguhan pa lang content creator. So maraming maraming salamat. God bless. Panoorin nyo na lang guys. Tsaka kailangan eskwalado. So eskwala muna natin siya guys. Tsaka natin hulugan galing sa taas. So ganyan lang guys, kasimple mag-layout ng bintana. So pagkatapos natin lagyan ng eskwala, hulugan natin siya galing sa taas. Yung eskwala na yun guys, yun ang pagsusundan natin ng hulog. So yung kinuhanan nyo guys ng eskwala, yun naman ang dadalhin nyo sa kabilang dulo. So two meters ang lapad niya guys. Tapos ito naman height niya, one twenty ang height niya. Galing sa tamsi hanggang baba, kanto-kanto. So one twenty ang ano niya guys, height. Sa kabilang dulo guys, ganun pa rin, one twenty din yan. one twenty, one twenty din ang height niya. Galing sa tamsi, tapos tamsi din sa may pinakambaba. So kailangan, kailangan one twenty kasi levelado na yan, yan taas na yan. So one twenty niyan.
So one twenty ang height niya, two meters naman yung lapad niya. So ganun lang guys.